Hi guys! Kamusta kayo? Good morning! Ngayong araw na ito ay kakauwi lang namin galing sa grocery. So, gusto nyo bang makita? Tara!
That only prove. And this is when the moments turn to memories.
Ano ba yan? Ayan. So, ito, ito nga pala yung mga pinamili namin. Ayan, isi-share ko sa inyo. Ayan. So, una ay ang mga sabon. Ayan, may niluluto din kasi ako. Hmm. Ay! Ito. Cotton buds. Para kay baby at sa amin. Downy. So, dalawang ano to? Dalawang magkaibang flavor. Bango. Ayan. Ayan. Yung pink, tsaka itong red. Pero actually, ito yung ginagamit ko palagi. Mabango siya. Ayan. Head and Shoulders. Ito naman ay sa akin. Ano bang Empress. At saka ito. Ay. <laughs> So, hindi na ako bibili ng tingi-tingi and tagi-isa. Ayan, nakita kami sa Puregold ng malaki. So, ito na yung binili namin, di ba? Okay na din. Parang mas tipid. Kasi pag sa grocery, tag twenty ang isa. Samantalang ito nasa fifty plus. Apat na. Tsaka sabon. Ayan. So, dalawa din to. Ayan. Hindi ko na ilalabas dito. Tsaka itong panligo ni baby. Lactacyd. Next is ang Silka. Dalawa lang kasi hindi naman siya madali maubos. Oh, ibig sabihin, hindi ka palagi naliligo. May sabon pa kasi kami, nakastock. At saka isang surf bar. Ayan. So, ibabalik ko lang dito para hindi nakakalat, ano?
Ayan. Gigilid ko lang. Okay. Next natin ay eto. Ayan. So, actually, tatlo to. Wait lang. Check ko lang yung kanin. Ayan. So, ang binili ko ay Star Margarine. Ayan. Ano pa to? Crispy fry. In case lang may lutuin. Ganun. Para hindi nabibili sa labas. Ayan. Konti lang yung binili namin chichirya. Like, apat lang. Ganun ka konti. Tapos, paminta, asukal, toyo, ito, liquid seasoning, at saka, ito, kasi ito yung favorite ni Dada. Saka ito, diba? Argentina corned beef. Ito naman favorite ko. Ayan, diba? Bicol Express. Ito, in case lang na gusto naman kumain ng sardinas. At saka beef at chicken. Ayan. So, dalawang plastic pa lang ito, no? Next natin yung isa. Last. Last. Last but not the least. Ayan. Ito ay Nissin Wafer. Ito kasi yung favorite ni Dada kainin. Parang bata lang. <laughs> At ang iniinom ko palagi ay Milo. Ito naman yung aking kinakain. Para pag nagutom ako, dahil nagbe-breastfeed ako. Ayun. Next is, isa pang Youngstown na maanghang. Actually, dalawa lang kasi para budget. Ayan. In case lang. Cup noodles. Cup noodles. Ano ba ito? Fruities. Diba? Ito favorite ko to.
At saka ang pansit canton. Ito ay dalawang original. Ito yung favorite ko. Chili mansi, dalawa din. At kapag nagutom ako, ito yung inuulam ko. Um, yakisoba. Yung version ng vegetable, pero beef flavor. Tsaka isang Lucky Me chicken and Lucky Me beef. Isa-isa lang. Kasi hindi naman ganun ka palaging noodles, noodles, diba? Kailangan pa rin magluto para mas matipid. Diba? Ayan. So, ilalagay ko na sila sa kung saan sila dapat ilagay. Ayan. So, ito na yung lahat ng ating mga napamili. Ayan. At nadagdagan pa nga, no? Dahil ngayon po ay andito na po ang aking isang anak. Ayan, Lixie. Ayan. So, dahil kakarating lang niya, so, uh, nahirapan pa siyang mag-adjust, no? So, from Tondo, nilipat ulit namin dito kasi andito na kami. At syempre, andun yung food niya. Bumili kami ng food at saka ng kanyang, ayan, taihan. Yung food naman niya, dito muna namin nilagay, oh. Dito muna namin nilagay. Maghanap pa kami ng pwedeng paglagyan ng pagkain niya para at least maayos. So, ayun lang. So, ngayon, ang gagawin ko, isasalansan ko na naman siya kung saan siya nararapat. At syempre, gagamitin sa iba't ibang araw. Ayan, kakainin kapag nagutom. Ayan. So, tara! Ayan.
Matagal ko na nabili yung iodized salt. Lalagyan ko na lang to.
Ayan. Sugar. Hi! Wait! Don't cry. Don't cry. Hi. Don't cry. Yan. I'm here. Mama's here. Oy! Wait lang. Wait lang po. Patapos na si Mama. Oh my gosh. Dali. Sige. Wait lang. Opo. Yes. I'm sorry. Opo, I'm sorry. Ay! Wait lang! Ah, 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 ah. May nagwawala ng baby. <laughs> Like it? You like it?
Tsaka yung push pan ito. I'm gonna throw. Ay! Bulaga! It's okay. Ay, nagagalit si mama eh. Hi, bata. Hi, bata. Oh, sige. So, that's all for today, guys. Paalam! Let's go inside na. Let's inside na. We are inside na. Hi. Hi, baby. <laughs> I love you. I love you. Goodbye, guys. Bye-bye.